Hi! Sa magandang, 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 magandang umaga sa inyo lahat. Kasama ko niyo na ang nag-iisang mayora niyo sa radyo, Mayora Iska Morena. At kasama nga natin ngayon si Mamo Tintin at si Sir Chinky. Good morning!
Oo, kumusta naman ang trabaho mo bago ka naging isang tanyag na radio D J?
I was a, uh, T V reporter before sa isa media, ano natin, government media natin dito sa Philippines.
Oo.
Oo. Tapos, one year po ako doon. Then, kasi bata pa lang ako, pangarap ko na talaga maging radio D J. Marami nagsasabi sa akin na bagay ka maging radio D J kasi yung boses ko daw, yung tawa ko daw, tapos magaling daw ako magsalita.
Oh, ah. Correct.
So parang bata pa lang, gusto ko na maging radio D J, tapos pinursue ko talaga siya. As in, lahat ng radio station na applyan ko.
Ay, talaga lahat?
Oh.
Yeah.
Lahat. Uy, saan ka unang natanggap na radio station?
Natanggap ako unang-una sa ano, sa ninety-three point nine I F M, tapos nag tapos lumipat ako sa one oh six point seven Energy F M, and now nandito po ako sa ninety-one point five Win Radio.
Oh. Oh, ah, Chinky tuloy mo naman ang chikahan, dito na ako sa pagiging mambassador niya mamaya, okey.
Sige yung sa ninety-one point five, oo, ba't daw sinasabi na ikaw daw nagpapainit ng gabi, anong oras ba ang programa mo?
<laughs>
Ang programa ko tuwing gabi, Monday to Friday po yun, alas otso ng gabi hanggang alas dose ng madaling araw.
Wow, apat na oras, ah.
Yes.
Ibang
Grabe.
<laughs>
klase. So paano nga, anong ang anong concept at saka ba't naiba ang programa mo?
Oo.
Actually po, yung program ko for four hours, I have two segments. Yung first segments ko or first segment ko is called Heart Stories. So, kwento ng ano, ng puso ng mga listeners natin.
Oo.
Kung ano yung gusto nilang
Oo.
Hmm.
sabihin, kung ano yung kwento ng buhay nila. Tapos yung pangalawa kong segment is Scandal Nights.
<gasps>
Ay.
Yan.
Ayun na, Scandal Nights.
<laughs>
Ito na yung medyo adult ba yung topics?
Yeah. Opo, opo. Yun yung mga ano, yung mga nakaka-iskandalong storya naman ng buhay nila.
Ay.
Hay.
<chuckles>
Oh, sige un umpisa umpisahan muna natin yung mga heart o yung mga medyo mellow muna.
Intriguing.
Ano yung mga un- unforgettable stories?
Oo. Yeah.
Yu- yung mga unfold, one of the unforgettable story na nabasa ko dun sa program ko, siguro yung ano, yung, yung babae siya, tapos may boyfriend siya, tapos palagi siya nagloloko dun sa boyfriend niya, tapos lagi naman daw siya tinatanggap. Pero nung last time na nagloko daw siya, hindi na siya tinanggap. Kasi parang naisip ko or at saka ng mga listeners, listeners ko that time, na hindi lang pala lalaki ang mga nagloloko, pati pala mga babae.
Ah.
Wow.
Hmm.
Ganon.
Ano daw dahil ano daw dahilan?
Yun yung Masyado daw siyang bata, gusto daw niya mag-explore, ganyan. Tapos nung nag-mature na daw siya at gusto niya na mag-settle down, hindi na siya pinagbigyan nung ano niya, partner niya.
Hmm. Hmm, okey.
Hmm.
Oh, ito naman punta naman tayo punta naman tayo sa scandal, ano naman yung unforgettable?
Interesting. Yun na, yun na.
<laughs> Actually, every night unforgettable yung story kasi iba-iba talaga na naka-iskandalo.
Oo.
<laughs> Ano yung pinaka ah, medyo i-filter mo ng konti baka may batang nanonood, eh, pero yung pinaka, in your own way.
Para pinaka Oo nga masya
<laughs>
Pinaka, siguro yung ano, yung nasira yung phone niya, magpapagawa siya ng phone sa isang mall.
Ay 'no, oo.
Ta tapos wala siyang pambayad.
Oh, tapo oh my gosh. Okey.
Wala siyang pambayad, so ang pinalit niya is yung sarili niya.
Oh my
Ay.
The the proble the problem is hindi rin naman nagawa yung phone niya.
gosh! Oh my gosh! Oh. Oh my gosh!
<laughs>
Oh my gosh! 'Di ko
Grabe.
So yun.
kaya. Kaka-sad.
<chuckles>
May mga gano'n pala 'no, talagang mga skandalo.
Oo.
Akala ko naman
Yeah, yeah.
Meron.
akala ko naman may mga private na mga pictures or videos sa loob ng phone.
Akala ko nga gano'n, eh, nagpaayos ng phone ta's na na ano, na kinalat yung alam mo na?
<laughs>
Oo.
Yung mga vi yun pala hindi, sarili niya yung binigay niya pambayad.
Mm.
Magkano ba yung ano, dapat na babayaran niya?
Actually, parang one five lang, one five.
Naalala mo? Hmm.
<chuckles> Yun.
Oo.
Wow.
Grabe naman. Ayaw ko makinig sa programa mo baka <laughs>
<chuckles> Maiiyak ako. <laughs> Uy, ako may chika lang, uy chika! Hindi may tanong lang. Mga magkano ang swelduhan sa mga D J sila like yung nagsasal- nagsisimula ka pa lang, anong year ka ba nagsimula?
Oo.
Nag-start po ako maging radio D J year two thousand and nineteen.
Ayan, mga magkano a month, ang monthly?
<chuckles> O M G.
<laughs>
Ano po, ah, 'pag
Hindi, ah, standard na lang, standard, 'wag yung sa'yo.
Standard, sige yung range
Ayun, oo.
Opo.
yung range.
'Pag bagong radio D J ka, as in yung bago ka, wala kang experience at all, nasa sorry to say, ah, kasi akala ng mga tao 'pag radio D J ka, ang laki ng sahod mo.
Oo. Oo, oo.
Hmm.
Pero that's not the case, kapag nag-starting ka pa lang na radio D J, nasa minimum ka lang.
Oh.
Hmm.
Hmm, as in yung parang daily minimum wage ng mga workers, gano'n din kayo?
Yes, yes. Yes po, mm.
Grabe 'no?
Wow! So talagang it's the ano lang, yung passion mo lang kasi talaga 'no?
Tapos Opo, totoo yun. Tapos yun nga yung sinasabi nila ang pagiging radio D J daw, ang pagiging media practitioner daw talaga nasa passion lang natin.
Oo.
Kasi siyempre sabi nila ano, if you love what you're doing, you are not doing your job.
Mm.
Parang hindi ka nagtatrabaho for the rest of your life, kasi gusto mo yung ginagawa mo.
Hmm.
So parang gano'n
Tama.
Oo, o.
gano'n po yung gusto ko na maging masaya ako sa work ko. Yun talaga yung goal ko.
Eh, paano naman oh, ito naman, ah, D J, oo. So ito naman, what if naman kung siyempre kilala ka na, mga magkano potential naman ang pwedeng kitain?
'Yun.
Ah, kapag sobrang sikat ka na po, talaga yung pinakasikat na radio D J ka na, po malaki-laki naman talaga yung makukuha mo. As in super above minimum, gano'n.
Wow.
Opo, pero 'pag 'pag medyo nasa ano ka lang middle range, um, above minimum naman.
Oo.